Good morning, good morning mga kabayan, ano? So nandito tayo ngayon sa Deca Homes Talomo, ano? Townhouse, Deca Homes Talomo. Yan. Deca Homes Talomo yan dyan. Tapos update lang natin yung Bukid of Amara. Dito lang yan sa tapat ng Deca Homes Talomo. Ito yung mga amenities nila dito. Basketball court, saka yung clubhouse. Tapos dito, ito yung Bukid Amara. Malapit nang matapos ito, malapit nang mag-opening. So, yan. Yan. 360 lang natin para makita nyo. No? Dito, dinidevelop pa. Iwan natin kung anong lalagay rito. Yan. Napakalaki nito. Napakalawak nito mga kabayan. Yan. Kasalukuyang binubuldos pa, no? Saka dito, yan. Ito yung fish pond nila. Yan. Yan. Tapos hindi tayo makakapasok doon. Para silang mayroon silang litusan doon. Yung litos. Tapos itong Bukid Amara parang ano to, parang tourism. Yan. Nandito na lahat, ano, parang nandito na lahat farming, nandito na yung mga at magso-soft opening daw sila ngayong May 10. So abangan nyo mga kabayan dahil napakaganda nitong Bukid Amara. At naririnig ko ay isa itong smart farm tourism. So makikita nyo na ron sa loob yung mga hydroponic system, mga lettuce, mga cucumber, sa paano pagtanim ng hydroponic na pamamaraan. So napakalaking farm ito, no? Ito yung tinatawag na smart farm tourism dito sa Davao City. Kung napadpad kayo rito, ay di pasyal na kayo rito sa Bukid Amara dahil napakagandang tanawin dito sa loob. Makapag-relax kayo dahil napaka-presko ng hangin. Talagang maaaliw kayo. So makikita nyo na rito yung mga sunflower, lahat ng klase ng mga bulaklak, lahat ng klase ng mga prutas, gulay, kung paano sila magtanim dito sa Bukid Amara. So napakalapit lang ito, no? Nasa loob lang ito ng Davao City. So talagang dudumugin ito ng mga turista sa mga ano, mga taong mahilig dito, lalo-lalo na ngayon sa tag-init. Kaya magandang mag-relax dito dahil napaka-hangin dito. Ngayon pa lang, di lang kami makakapasok dahil bawal pang pumasok. Pero dito lang kami sa labas. Bukas na ito, no? Ang soft opening nila. Ang address nito ay Deca Homes Talomo. Pumunta lang kayo. Pagpasok nyo sa dulo, makikita nyo yung Deca Homes Townhouse. Sa tapat nun, yun na yung Bukid Amara. Okay, May 10. May 10 ang soft opening nito. So napakaganda nito mga kabayan, ano? Yan. Bukid Amara, abangan nyo. Yan mga kabayan, ano pa rin ito sa Bukid Amara. Part pa rin ito. Yung building na yan, Kuya J. So akala ko noon ano to, yung tinatawag na clubhouse, hindi pala clubhouse ito, kundi Kuya J na restaurant. So yan ano.